SALI na! Maging depositor ka!
Maging depositor ka!
Bakit mas mainam i-deposito ang pera sa bangko kaysa ilagay sa alkansya o itago sa bahay?
Kasi maraming benefits!
Maraming benefits! Kaya naman, sali na!
Sali na! Maging depositor ka!
Maging depositor ka! Safe and secure! Kapag idineposito sa bangko, ligtas at protektado ang pinaghirapang pera. Ang mga bangkong pinangangasiwaan ng BSP ay sumusunod sa security at consumer protection standards para mapangalagaan ang mga deposito. Lahat ng bank deposits ay insured ng Philippine Deposit Insurance Corporation hanggang 500,000 pesos.
Affordable! Sa halagang 100 pesos, pwede ka nang magbukas ng Basic Deposit Account o BDA. Wala itong maintaining balance at dormancy charges. Ang maganda pa rito, isang ID lang ang kailangan mo para makapagbukas ng account. Ang simple lang, di ba?
Liquid. Madaling i-access ang ipon na nakadeposito sa bangko. I-enroll at i-monitor ang inyong account online sa pamamagitan ng internet banking at official mobile applications. Pwede rin mag-transact sa mga ATM at mga bangko na matatagpuan sa iba't ibang lugar sa bansa. Kung walang malapit na branch ang inyong bangko, alamin kung meron itong cash agent sa inyong lugar. Ang cash agents ay commercial outlets tulad ng convenience stores at pawn shops. Kinontrata sila ng bangko para makapag-transact ang kanilang depositors katulad ng pag-cash in ng ipon sa kanilang bank account.
Interest earning. Ang mga pondong nakadeposito sa bangko ay pwedeng kumita ng interes. Makipag-ugnayan sa inyong bangko para malaman kung aling produkto ang angkop sa inyong kakayahang mag-ipon, alin ang kumikita ng interes, at ano ang halaga ng deposit interest rates nito. Ano pang hinihintay nyo? Sali na!
Sali na!
Maging depositor ka!
Maging depositor ka!